Under maintenance daw yung fountain. Pero sira nga yun actually. <laughs> Okay guys, Nueva Ecija na. Smooth lang, smooth ang ride. Walang traffic. Ang sarap. Ano mga... Tsaka alagang-alaga yung mga halaman dito. Pa. Yan. Kita ba? Good evening. Kasi gabi dito ngayon. Anong oras na, Alex?
eight thirty-three.
eight thirty-three. So, eight thirty-three na po ng gabi. Friday. May lakad kami. So, night ride. Punta kami ng Talavera. Sa may JAB'S Café and Restaurant.
Kami kakain.
Doon kami kakain ng breakfast. Ito, apat kami ngayon. Si Proyule. Ito, bago si Alex. Tsaka si J B. Si J B tumakas sa asawa. <laughs> Sige, hirap lang kami. Nasa alis na kami. Okay guys, so take off na. Dito kami sa ano ngayon, may kawayan. So ang babiyahin pa namin siguro mga one hundred fifteen kilometers pa. Oh, sa may Talavera, JAB'S Café and Restaurant yung pupuntahan namin. Uh, biglaan lang to. <laughs> Nag-aayaan lang bigla, night ride. Kasi medyo bago yung cafe na yun. Matagal na namin gustong puntahan. Actually, dapat last week pa. Kaya lang di kami natuloy dahil nagbagyo, di ba? Nagbagyo tas nag-aano pa yung habagat, nagpaparamdam pa. So hindi kami tumuloy. Ngayon medyo maganda naman yung panahon, sana wag umulan. Pero may mga kapote naman kami. So sana wag na lang kaming ulanin, yun na lang. And sana safe din ang biyahe naming lahat. Wala sanang mga aksidente kasi medyo delikado mag-ride sa gabi. So ganoon na lang, kita-kita na lang tayo mamaya sa Plaridel Bypass, okay? Nandito na tayo sa bypass, maliwanag na rito, oh. Ang dami ng pailaw. Kaya lang, di pa rin ginagamit yung kabilang lane. Hmm. Ginagawa pa yata. Oh. So one lane pa lang to. I mean, I mean two lanes. Yung kabila ano pa, parang pinaparkingan pa ng mga truck, oh. Under construction pa yata.
So pwede na, at least hindi na malubak dito oh. Dati malubak tong part na to. Ngayon hindi na masyado. Actually hindi, hindi malubak. Hindi pala, hindi masyado. Tsaka liwanag, ang daming solar na ilaw. Ah, halata namang solar oh. Yung mga ganyan. Sulit. Ito guys, medyo nalayo-layo na tayo sa traffic. Siksikan kasi doon kanina. Yung mga truck kasi nagkakaano sa unahan. Ayos, may high beam na tayo. Banda ron lang pala may ilaw, nak ng puta. Dito. Although meron naman yung gitna, ayan. Kung makikita niyo sa gitna yung mga pailaw. Buti naman at nilagyan nila. Dati wala yan eh. Tatamang takbuhan lang tayo rito guys. Hmm, medyo delikado kasi rito. Daming truck. Tsaka ang galing, sinemento na nila yung kanang part to. Dati puro lupa lang to guys. Ngayon simentado na. Hindi nila tinipid. Bali magkikita-kita kami doon na sa Shell. Sabi ko naman bago uh, bago kami eh, mag-take off, okay lang mag-iwanan sa part dito. Basta magkikita-kita sa Shell. Sa San Rafael. Magkikita-kita ron lahat. Yun ang stopover namin. After nun, ewan ko. Pero sabi ko, as much as possible, yun na lang yung stopover. Tapos dire-diretso na Talavera. Mabilis na lang naman na yun eh. Lalo na't gabi na naman. Ang time nata natin is nine thirty na. So, ina-expect ko twelve nandun. eleven thirty to twelve nandun tayo sa Talavera. So, yun na lang muna guys. Total madilim naman dito. Wala naman tayo makikita rito. <clears throat> Walang ya guys, ako pala nauna. Akala ko ako yung huli, putang ina. So, naiwan ko pala sila. Pero hindi ako mabilis ah. Ang bagal ko lang, promise. Shit. Hindi ko alam kung nasaan na sila. So, maya-maya na lang. <laughs> Mamaya ko yung camera pag kumpleto na kami. Alright. Merong ginagawang tulay. Ah, oo. Okay guys. So, pa San Miguel, Bulacan na kami. San Miguel na. Okay guys. So, nandito na tayo sa San Miguel. So far so good. Walang traffic. Wala, wala. Smooth. Medyo mabagal lang pero hindi ganun katindi. Ayan. Maligayang pagdating San Miguel, Bulacan. Ang home ang hometown ni Trupa.
<laughs> Okay guys, Nueva Ecija na. Smooth lang, smooth ang ride. Walang traffic. Ang sarap. Ganito pala bumiyahe rito pag gabi. Pero pag pauwi guys, pag nakita nyo na kung ang daming truck, sobra. Ayan o. Oh. Sana mamaya madaling araw, konti lang. Ah, Gapan Arc. Gapan. Gapan. Mamaya, mamaya San Leonardo after ng tulay. Hmm. Pwede kang kumaliwa, pre. Ah. Kaliwa ka. Ayan o, papasok na si Proy. Tangina to si J B talaga. Oh. Nagte-text ang puta. Papasok ka. Pwede pumasok ng kanan. Ah. Ay, hindi, hindi. May harang, may harang. Ah. <coughs> Ito na guys, San Leonardo. Let's go! Ups, hihinto si ano? Hihinto si Proy. Ah, inantay tayo, inantay tayo. Hmm. Okay na. Okay. Madilim guys, wala tayong makikita masyado. <laughs> Sarap no, lamig no. Ganito masarap ang biyahe. Meron, meron na. Okay guys, nandito na tayo sa Pakabanatuan. <coughs> Uh, dit, dit, nag-stop over kami ni Proy dito pag ano, uh, bago kami kumanan. <laughs> Okay, malapit na tayong kumaliwa pre, no? Okay, so ito na guys. Nadaanan na natin ang arko ng Cabanatuan. Ah, kaliwa tayo, ayan. Ah, nandito na kami guys. So, pa-parking lang kami. Ang daming nakamotor oh. <laughs> Okay guys, bad news. Sa maagang nagsara dahil wala na raw guest. Friday pa naman ngayon, no? Friday tas walang guest. Weird. Ne. Ne, tsaka lakas daw ng ulan kanina rito. Oh, buti na lang hindi tayo inabutan. Kundi yari tayo. Kaya pala parang ang lamig dito. Oo, nagmamoist din yung helmet ko. Naka-open ngayon yung helmet ko.
Ako sa gitna.
Mga ranger.
Ayan. Ayan. Ayan guys, pauwi na kami. Ganda rito guys, sulit. Medyo pricey lang talaga.
Oo, oh,
Naka two K yata kami. Pero minus na yung
three K.
two one.
Kailan ba ng resibo namin?
Sa parking. Oh, nasa niya?
Baka, baka. Hindi, yan, yan.
Hindi na siguro.
Gagi, hindi na yan. Yan na lang yung resibo mo, yung binayaran mo.
Oh, yung resibo na lang natin.
Yung binayaran mo.
So, ayan, ang ganda rito guys. Ang ganda na lalakaran nyo. Ang ganda rito pang ano, family friendly yung lugar. Tapos, maganda rin nga rito pagkagabi kasi may mga pailaw. Sayang lang sira yung, hindi naman sira, under maintenance daw yung fountain. Pero sira nga yun actually.
Oo, Naka-intercom ba kayo?
<laughs> Hindi rin din. <laughs>
Sasagot eh.
Pero at least may sidekick ako. <laughs> Sa ano lang to guys, sa Talavera. Pwede na, maganda maganda. Sulit. Sulit yung experience. Medyo social nga lang dito. Pero okay. Picture tayo dun sa puno. Mamaya. Nagpipicture lang kami sa puno. Oh, dun sa garden. Ang ina, gardening pa lang nito. Ilan, ilang tao na kaya yung nagga-garden dito?
Ito mga mga pamano. Ha? Yung mga mga ganyan na bagay.
Oo.
Ayan guys. Parking lot. Ito, maluwag yung parking lot. Tsaka walang gamo-gamo. Yung gamo, yung mga gamo-gamo nasa C R eh. Yung ang dami, no?
Oo.
Gamo-gamo ba yan o ano? Ewan ko kung anong insect na.
Dati may nakatambay sa C R nila.
Meron nga, pre.
May ano, may oh, may naglilinis.
May naglilinis talaga kagad, no?
Sa sobrang hiya ko, pinunasan ko yung ano pagkatapos ko mag-C R.
Social nga pala yung... Social nga.
Gagi yung taga-hugas ng puwet yun, yung hindi na tinawag.
Oo nga, babayaran mo lang twenty yun, pre. Pupunasan na yung puwet mo. May bit, may bidet pa, pare.
May bidet pa, no?
Tututukan talaga yung tumbong mo.
Ang lakas ng bidet. Masasira yung tumbong mo.
Tutumod ka dapat. <laughs>
<laughs> Tangina. Ayun, ang ganda, oh.
Ang ganda, ganda ng solid.
Ganda rito. Ito pa. Ito guys, tignan niyo yung puno, oh.
Ganda ba yun dyan?
Kaya lapit tayo. Wow, parang ako nasa Japan. Japan daw eh. Parang as if naman nakapunta ako ng Japan.
Oo, Japan.
Ayan guys, ang ganda, oh.
Solid, no?
Yeah. Ganda ng mga... Tsaka alagang-alaga yung mga halaman dito. Ito pa, oh. Ayan. Kita ba? Yan. Ayos. Lupet. Uy, doon tayo magpicture, oh.
Hindi lang sikat. Love.
Dito, dito, pre.
O sige. Maganda dyan eh.
Wait lang, guys. Kasi ito yung entrance. Ito yung entrance. Ganda rito, guys. Punta kayo. Teka lang, may tao. May isang malaking puno. Ganda.